Paano nga ba natin maibabahagi ang salita ng Diyos o ang mabuting balita ng Panginoong Hesus sa ating mga kaibigan, mga kamag-anak, at sa mga taong nakapaligid sa atin? Ano nga ba ang dapat nating gawin upang sila ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at hindi mapahamak sa impyerno? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Ito po si Pastor Norman ng Lifefield Church. Nasubukan niyo na bang magbahagi ng salita ng Diyos sa inyong kakilala, kaibigan, kamag-anak? Medyo mahirap ito sa simula dahil kung hindi ka handa at hindi mo alam ang detalye ng iyong sasabihin, ay merong mahihirapan ka. At ang unang bagay na dapat natin gawin ay ang manalangin sa Panginoon, humingi tayo ng tulong at gabay upang ang ating babahaginan ng salita ng Diyos ay maging matagumpay at kanyang maunawaan ang bawat detalye ng iyong sasabihin sa Kanya. Una po ay nais kong ipakita sa inyo na sa ating daigdig, ang lahat ng tao ay mayroong problema. At sa mundong ito, lahat tayo ay dumadaan sa mga pagsubok. Mula pagkabata hanggang sa mga oras na ito, tayo po ay may mga problemang hinarap, hinaharap, at haharapin pa. Minsan may narinig akong kasabihan, ang sabi niya, huwag mong problemahin ang problema. Hayaan mong problema ang problema sa kanyang sarili. Sa unang pagkakarinig, parang gusto kong sumang-ayon sa katagang ito o kasabihang ito. Pero nung aking inisip, ay parang nakita ko na tinuturuan tayong maging duwag ng kasabihang ito. Tila ang mensahe sa atin ay huwag harapin at talikuran lamang ang ating problema. Ang katotohanan po ay hindi natin maiiwasan ang problema. Pwede mo itong hindi isipin, pero hindi mo pwedeng hindi ito haharapin sa iyong buhay. Sa isang laban, mahalaga na kilala natin dapat ang ating kalaban. Pinag-aaralan dapat ang bawat detalye tungkol sa ating katunggali upang malaman natin ang ating mga gagawing hakbang upang nang sa ganon tayo ay magwagi. Paano natin masusumpungan ang solusyon ng isang problema? Mahalaga na maunawaan natin ang kahalagahan ng kung papaano ito malulutas. Mga pagsubok at kapighatian na dumarating sa buhay ng tao, katulad ng problema sa pinansyal, problema sa kalusugan, at problema sa damdamin at marami pang iba. Kung kaya naman, kapag hindi na kayanang harapin ang mga ito, madalas ay nauuwi sa paglayo sa ating Panginoong Diyos. Katulad po ng ating makikita sa talata ng Isaiah chapter 59 verses 1 and 2. Tignan niyo, si Yahweh ay may kakayahan upang iligtas ka. Siya ay hindi bingi upang hindi marinig ang iyong hinaing.
Ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkawalay niyo sa Diyos. Nagkasala kayo kaya hindi niyo siya makita at hindi niyo siya marinig. Ito po ang tunay na dahilan kung bakit ang mga tao ay nawalay sa ating Panginoon dahil sa kanilang kasalanan, kaya hindi nila makita at marinig ang Panginoong Diyos. Napakabigat na problema na dinadala ng isang tao kapag siya ay malayo sa piling ng Panginoon. Sa Romans chapter 3 verse 23, ang sabi po, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Gayon din ang binanggit sa Romans chapter 6 verse 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos na buhay na walang hanggan ay sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Nangangahulugan po na ang turing sa atin ng Diyos ay malayo. Hindi tayo maabot sapagkat tayo'y hindi nakakaabot sa kanyang kaluwalhatian dahilan sa ating pagkakasala. At malinaw po sa Biblia na ang sinabi, lahat ng tao ay pawang nangagkasala at hindi naaabot ang kaluwalhatian ng Diyos. At dahil dyan sa kasalanan na yan, ang tao ay dadanas ng tinatawag nating kamatayan, sapagkat bayad sa kasalanan ay kamatayan. Sa Romans chapter 3 verse 23, binabanggit po doon na ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ibig sabihin, dahil sa ating mga kasalanan, mahihirapan talaga tayong abutin ang ating Panginoon. Walang koneksyon. Hindi tayo makalapit dahil tayo ay makasalanan. Sa Romans chapter 6 verse 23, binanggit din po doon, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Dito po ay nagpapakita ng contrast, bagamat ang tao ay nagkasala at ang parusa sa kanya ay kamatayan, hatol ng Diyos sa kanya, subalit ang Panginoong Diyos ay merong isang solusyon o meron siyang paraan na dapat ay ating makita sa buhay natin. Nagkakaloob siya ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Sino bang makakatulong sa ating problema ng hindi pag-abot sa Diyos? Meron kasing solusyon at ito hindi nanggagaling sa tao, hindi nanggagaling sa mga pastor at mga leader ng relihiyon. Ito'y maliwanag na kaloob ng ating Panginoon, gaya ng ating mababasa sa Ephesians chapter 1 verse 7. Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at pinatawad ang ating mga kasalanan.
Ganoon kasagana ang kanyang kagandahang loob. Maliwanag po sa talata, bagamat ang tao ay may kasalanan, bagamat tayo nagkasala, hindi tayo nakakaabot sa Diyos. Subalit sa kagandahang loob ng Diyos, tayo'y kanyang pinatawad sa pamamagitan ng kanyang dugo. Nung siya ay napako doon sa krus ng Kalbaryo, wala siyang ibang iniisip kundi ang kaligtasan ng mga tao. Nakita kasi ng Diyos na walang magagawa ang tao upang makalusot o makaligtas diyan sa problema natin ng kapahamakan o yung dagat-dagatang apoy. Kaya dahil ang Diyos ay pag-ibig, kanyang ipinagkaloob ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang ang sino mang sasampalataya sa kanya ay hindi na magkakaroon ng buhay na putol-putol, kundi magkakaloob siya ng buhay na walang hanggan at hindi siya daranas ng parusa gaya ng binabanggit sa talata. Ito ay dahil sa kasaganaan ng kanyang kagandahang loob. Kaya tayo ay nagkaroon ng nakitang solusyon sa buhay nating ito na punong-puno ng problema. Ang sabi po sa Efeso 2:13, ngunit ngayon, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Jesus o kay Kristo Jesus, kayo na dati malayo ay inilapit sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Mayroon solusyon na ginawa ang Diyos nang inalay niya ang kanyang buhay at siya ay namatay doon sa krus ng Kalbaryo. Ang ibig sabihin po nun ay magkakaroon na tayo ng paglapit sa Diyos. Mailalapit tayo sa Panginoong Diyos Ama natin sapagkat ang kanyang anak ay naging daan at naging katotohanan at naging buhay upang ang bawat isa sa atin ng mga makasalanan ay maging malapit sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 21, hindi nagkasala si Kristo, ngunit alang-alang sa atin, ating mga tao, siya ay itinuring na makasalanan upang sa pakikipag-isa natin sa Kanya ay magiging matuwid tayo sa harap ng Panginoong Diyos. Unti-unti po nating nababanaag kung napapansin niyo ang solusyong pinagkakaloob ng Diyos sa buhay natin ito. Kung ating susundin ang mga nababasa nating talata, nangangailangan na tayo maging kaisa ng ating Panginoon. Tayo makipag-isa sa kanyang kalooban at kanyang pagiging banal. Kasi yun ang dapat maging sa mga tao. Kabanalan ang dapat pinaiiral at hindi mga kasalanan at mga bagay na salungat sa plano ng Panginoong Diyos. Subalit, nangangailangan po tayo ng response doon sa ginawa ng ating Panginoong Diyos, ginawa ng ating Panginoong Jesus doon sa krus ng Kalbaryo, 2,000 taon na nakakaraan. Hinihingan tayo ng tugon. Ang sabi po sa banal na kasulatan, sa talata po ng Aklat ng Roma, talatang 9 hanggang talatang 10, sabi po doon, sapagkat kung ipapahayag mo sa pamamagitan ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at sasampalataya ka ng buong puso na binuhay siyang muli ng Diyos mula sa kamatayan, ay maliligtas ka.
And then verse 10, sapagkat sumasampalataya ang tao sa pamamagitan ng puso tungo sa pagiging matuwid at nagpapahayag sa pamamagitan ng bibig tungo sa kaligtasan. Maliwanag po sa ating talatang nabasa na ang solusyon sa ating problema ng pagkawalay sa Diyos, pagkalayo sa Panginoon ay sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Sampalatayanan natin siya ay namatay at nabuhay na maguli at ang kaligtasan ay ating makakamit sa buhay natin. Ganon din po ang banggit sa aklat ng Efeso, Kabanata 2, talatang 8 hanggang talatang 9, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Verse 9, hindi ito bunga ng inyong mga gawa kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Ano po ang magiging bunga o resulta sa sandaling ang isang tao ay sumampalataya sa Panginoong Hesus bilang tagapagligtas, Panginoon, Diyos na nagkatawang tao at nagbayad ng ating mga kasalanan. At iyong pinahayag na siya ay namatay at nabuhay na maguli. Ang sabi po sa Ikalawang Korinto, Kabanatang 5, talatang 17, ito po ang mangyayari at magiging resulta ng isang taong lalapit sa Diyos. Basahin po natin. <clears throat> Kaya't ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilikha. Ang lumang bagay ay lumipas. Masdan niyo, ang lahat ay naging bago. Kapatid, nais kong lumapit ka sa walang hanggang kagalakan na matatagpuan mo lang sa Panginoong Hesus. Ang iyong hinaharap ay ang kaligtasan kay Kristo at maaari kang magtiwala na kumikilos ang Diyos sa buhay mo ngayon. Lumapit tayo sa Panginoong Hesus.